Jose Rizal, kung buhay ka kaya ngayon, anong masasabi mo? Anong masasabi mo sa bansang pinaglaban mo? Sa bayang binuhis mo ang buhay mo? Mababalewala na lang ba ang iyong pinaglaban? Masdan mo ang nangyayari sa iyong bayan. Ang iyong mga pinaglaban tila nauwi sa kawalan. Ang iyong pinaglaban, nagbabangayan, nag-aagawan ng kapangyarihan, nagsisiraan. Ito ba ang bayang pinangarap mo? Ito ba ang pinangarap mong maging tahanan ng mga anak mo? Kung buhay ka, Jose Rizal, natitiyak ko, hindi mo magugustuhan ang nangyayari sa bayang pinaglaban mo.